Yun, so ito na. Na mga boss. Umpisa na natin ang pagpuntos sa mga master category. So, dito muna tayo sa likod. Shoutout muna tayo. Shoutout nga pala sa Team Sundeck Multisport. Boss, Ilay. And shoutout tayo ng Emelda Zeros na walang sawang nagko-cover. Siyempre, dito sa ating Munoz Lupao Road 2020 race. Subscribe lang kayo sa kanyang channel, Imelda Zeros YouTube channel, at sa kanyang page, 2020 race Munoz Lupao Road. Yan, dalo lang kayo sa kanyang page. At shoutout sa mga master category, mga TMB Master. Yan, sa mga ano nito, sa mga nag-organize, ayan, kila Kuya Jimmy. Siyempre, si Boss Rodney Fernando, Boss Yung, shout out sa inyo. At shout out na rin sa aking sarili, <laughs> Kuya Ben. Ito, nakapuntos lang sa mga master. So, ang lalakas pala, nagkamali ako. Akala ko madali lang to, pero grabe. Kung makikita nyo yung ano, takbuhan nila dyan sa may aking ano, sticker GoPro. Kasi mayroong kilometer dyan sa taas. Mapapansin nyo, halos hindi bumababa ng 30 km per hour. So, pagkaganyan yung ano, takbuhan, kayang-kaya ni Kuya Ben sumabay. At makapag-maintain ako pagkaganyan. So, yung nasa aking kaliwa, si Sir, hindi ako nagkakamali, Sir Catalan. Tapos itong naka 7-Eleven jersey, Kuya Boy. So, nung nagko-cover ako ng race, kilala ko yan, si Kuya Boy. Laro sila ng Sir Lagi doon. Ano, kung mapapansin nyo mga boss, nasa 30 pataas yung mini-maintain mga tatay, mga master category. Okay, yumuyuko pa ako ha. <laughs> Yumuyuko pa.
Kaya magiging tayo dito mga boss. You know? Yan, medyo pababa, kaya medyo bumilis yung takbo. Nasa 39, 40. Saka, ulitin ko yung ano, yung GPS ng ating GoPro ay hindi talaga ganun ka-accurate. So, alam ko ano yan, delay yan. So, mas matulin pa yan. Siguro mga nasa 30 to 49, ganyan. Bibilis. So, ano? So, tamang tipid lang. Lang tayo mga boss. Kumatos yung gulong ko bigla. Hindi ako na-flat. So, magkatapat lang kami ni Sir Ano. Hindi ako nagkakamali, isang rider na lang yan nasa likod ko. Ako na yung pinakala. <laughs> Pero tignan natin kung ano tayo, makakasugod ba tayo o susuko. <laughs> Tamang ano lang tayo dito, tamang bantay lang tayo sa likuran. Grabe yung tumatrangko ah. Hindi ko kasi masipat yung ano eh. Hindi ko makita kung sino yung may dala. Hindi pwedeng sugudin ng sugudin mga boss. Hindi tayo nagbayad ng 20, hindi tayo manalo. Dito lang tayo sa likuran. Madaling magbibigay. Si ano kasi, si Sir Efraim Landingi. Kaya alam ko to sir eh. Nalaspag tuloy ako. Ayan, aya. <laughs> Joke lang, pero akala siguro ni Sir Efraim nag-iinsayo. Hindi po. Dito. Diba? So, kapag ganyan yung takbuhan, dumidiretso ang linya, sabihin niya, ano, bilis. Tatago na sila. <laughs> Kanya-kanyang kubli mga boss. So kami, tamang kubli lang din dito sa ating likod. May isang rider pa dyan sa ating, ano, sa ating likuran. Uy, umahon ng konti, oh. Uy, ate ng konti. Ano, sugod na ba? Siyempre hindi. Sa likod. <laughs> Kung nagpunta tayo sa harap, eh, hahapunin tayo ng pag-uwi. <laughs> So, eto, oy, ayun, tumirada na si Sir Ephraim Landingin, napakatulin. Oy, sinundan ni Sir Catalan. Oh, umatake na. So, tingnan nyo mga boss, yung takbuhan namin dyan. Ayan na. So, ang maintain ko lang talaga ay 30 km per hour. Kaya ko tumagal ng ganyan. Hindi kasi tayo ganun kalakas. Pero, nung tumakbo ng 46 plus km per hour. Pero sabi ko kanina, late yung GPS natin, delay. So, nag 49 pa nga. 49 km per hour. Ibig sabihin niyan, may dala ay nasa 50 na. Papanggap lang yata itong mga biker na to. Parang bata pa itong mga to. Oh, ang tagal, oh, tignan mo. 40 km per hour, 39 km per hour. Yan, naglaylo. Ayan, so hindi tinuloy ni Sir Catalan yung pagbuntot kay Sir Ephraim Landingin. Eh, naka-white jersey. Ito yung sumunod na galing din na umatake din sa aking likuran. Ayan, electric siya. So, ang dumiretso ay si Sir Ephraim. Ayan, dumiretso siya. Walang sumunod. Buntot. So, tamang tingnan mo si Boss Yum. Parang hindi na pagod si Boss Yum, oh. Oh. Mamaya, nakangiti pa yan. Pagod yun eh. Ngiti pa yan. Sir Landingin yung nakakapag-breakaway. Medyo ano na ako dito. Medyo hingal kabayo na tayo. Ayun, tumirada ulit si Sir Catalan. Sinundan ulit ni Kuya Boy. Bibilis, <laughs> grabe. So, walang bumuntot. Pero ang bilis ng tirada na lang yon. Kasi itong ano to, itong daan na to, medyo ano na yan. Pababa. Oh, pababa yan, pababa. Medyo bueno din talaga yan. Sa part na to, sa mga lumalaro dito sa bente bente race, halos yung area na yan yung talagang diinan ng sipa. Medyo pababa kasi ito.
Na-feel ko kung ano yung pakiramdam. Kumakarera, napakahirap pala. Mapapansin nyo rin, hindi ako marunong pumwesto. Kung saan saan ako nagpupunta. <laughs> Meron pang part dyan mga boss. Diyan sa gilid, kakagilid ko. Ayan, tignan nyo kung anong mangyayari. <laughs> Pagka nagko-cover ako ng video, nakamotor. Hindi ko masyadong ramdam yung tulin. Pero pagka nakabike ka, ayan, nararamdaman mo. Part na to, ayan. Tatago na ako. Tatago na ako. Sobrang lakas ng hangin. Sobrang gilid ko, Boss Yong. Boss Yong! Ah! Lalaglag. <laughs> Boss Yong! Nalaglag ako. Ano ba yan? Sabi ko na eh. Sabi ko naman, di ba? Hindi talaga ako marunong pumwesto. Hindi naman ako kumakarera talaga, mga boss. Sumubok lang. Pang masama. Yung kakampi ko, ah. Kinitkit ako sa gilid. Ikaw talaga, Boss Yong. Nakangiti yan eh, sigurado. Uy, lumalayo, lumalayo. Ayan, part na yan. Medyo habol ako. Uy, yumuko pa nga. So, ano na tayo dyan? Kung maririnig nyo, hingal, ano na tayo dyan? Hingal, kabayo na tayo dyan, mga boss. At, ayun na nga. Konti na lang mga boss. At hindi ko tatapusin kung hindi ko tatapusin itong kasi. Kasi pag-angat ng tulay na yan, pakiramdaman na sila dyan. Tapos, ano na, malapit na sa finish line. Sa part na to, bago umakyat ng tulay, sesenyas na ako dun sa isang rider dyan sa aking likuran na pasukin niya na. Kasi, ala na. Bibigay na si Kuya Vhen. Hindi na siya makipag-rematan pa dun sa mga master. So, congrats na lang sa ating champion, Sir Ephraim Landingin. Yan, kay Kuya Boy at kay Sir Catalan. So, congrats sa inyo. Grabe ang lalakas niyong sumipa.
Pwede na yun.
Talaga namang hiningal ako. Suko.